Grabe Veancy kaskasero na magmaneho ng tricycle. At sino naman kaya ang lalaki na nasa likod ng tricycle? Sino naman kaya ito mga kalingap? Dahil sure na sure po na hindi si Kalingap Edu ang nasa likuran niya. Nasaan kaya si Edu mga kalingap? May permiso kaya si Kalingap Edu para gawin ito ni Veancy nang hindi siya ang kasama? At bakit wala si Kalingap Edu? Naku, ano na naman kaya ito mga kalingap? Ang lalaki ba ay professional driver na inatasan ni Kalingap Edu para magturo kay Veancy? Binigyan niya ba ito ng permiso? Gaano naman ba ito katotoo mga kalingap? Iyan po ay ating malalaman maya-maya lamang. At bago po tayo magbigay ng sarili nating komento, mangyari lamang po na tapusin muna ang bidyong ito para malaman natin ang nilalaman nito. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Kumusta po kayo? Narito pong muli ang inyong lingkod Kalingap Vlogs channel na maghahatid sa inyo ng panibagong update patungkol sa inyong paboritong Kalingap beneficiary na si Veancy. At kung bago ka pa lang sa aking munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga upload videos ko. At sa lahat ng tumatangkilik sa aking YouTube channel, maraming salamat po. Ngayon po mga kalingap ay inyo nang malalaman sino nga ba ang lalaki na nasa likod ni Veancy na kung saan siya ang matiyagang nagtuturo kay Veancy para matutunan niya mag-drive ng tricycle. Ilang beses na kaya nakapag-practice si Veancy na mag-drive ng tricycle? At napakabilis niyang matuto. Grabe sa lakas ng loob ni Veancy at sobrang bilis pa kung magpatakbo ng tricycle. At grabe dahil napakatiyaga at mahinahon magturo ang lalaki. Lagi lang itong nakaalalay kay Veancy. Para if in case ano man ang mangyari ay nasa likuran lamang siya na handang sumaklolo at umalalay kung magkaroon man ng aberya. Bakit naman kaya gusto agad matuto ni Veancy mag-drive ng tricycle samantalang nandyan naman ang tatay niya para mag-drive para sa kanila? Well, actually po mga kalingap, advantage po ito para kay Veancy na matuto agad mag-drive mapamotor or tricycle man. Bakit? Dahil if in case na kailanganin o hingin ng pagkakataon, in emergency purposes ay magagamit niya ito at tiwala ang kanyang pamilya na marunong na siya mag-drive. Isa pa ay malapit na ang pasukan nila sa school, at least ay magagamit niya na rin ang kayang motor bilang service sa school. Well mga kalingap, ang katauhan na tinutukoy po sa bidyong ito ay walang iba kundi ang pinsan ni Veancy. Siya po ang inatasan para magturo kay Veancy para sa pag-drive ng tricycle. At mga kalingap, kaya wala po si Edu ay dahil busy po ito sa kanyang misyon. Actually mga kalingap, gusto nga po talaga ni Edu na siya ang personal na magturo kay Veancy sa pagdadrive dahil para sa kanya gusto niyang ma-witness mismo ang driving skills na matututunan ni Veancy. And yes mga kalingap, ay present po si Kalingap Edu sa achievement ni Veancy. It's true po mga kalingap na achievement kung maituturing ang matuto mag-drive dahil hindi rin naman basta-basta ang pagdadrive. At kailangan na malakas ang loob dahil iba ang experience sa kalsada. Dapat andyan lagi ang presence of mind at knowledge hinggil sa mga rules and regulations ng Land Transportation Office. In which ay unti-unting malalaman ni Veancy. Good thing here mga kalingap is natutunan agad ni Veancy ang pagdadrive.
Salute sa'yo Veancy dahil hindi madali ang mag-drive para sa isang babae na wala pa sa hustong edad kagaya mo. Hangang-hanga ang mga viewers sa'yo dahil sa lakas ng iyong loob. Hanggang dito na lang muna po ang aking update mga kalingap. Kung gusto niyo po ang ganitong klase ng video ay huwag po kayong maiyang mag-subscribe para sa susunod pa po nating mga video. Patuloy pa din po nating suportahan ang ama ng Kalingap na si Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po sa lahat ng nakarating dito sa dulo. Please like and share po ang bidyong ito. Ingat po kayo and God bless po.